Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakapagtala ang bansa ng all-time high revenue sa exports ng goods at services nitong 2023. Ayon yan sa Department of Trade and Industry. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Ayon sa anunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI, sa kauna-unahang pagkakataon nakapagtala ang Pilipinas ng record high revenue sa exports na may higit sa 100 billion US dollars noong 2023. Ayon pa sa DTI, base sa Balance of Payments o BOP mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, umabot sa 103.6 billion US dollars ang exports ng Pilipinas sa mga goods and services. Mataas umano ito ng 4.8% mula sa total exports noong 2022 na mayroong 98.8 billion US dollars. Ayon kay DTI Secretary Alfredo Pascual, malaki umano ang naging ambag ng mga serbisyo mula sa sektor ng Information Technology and Business Process Management at sa industriya ng turismo na nagbigay ng halos 70% na pagtaas. Nakapag-ambag naman ng 9.1 billion US dollars sa ekonomiya ang travel services noong nakaraang taon, habang ang services exports ay lumago naman sa 17.4%. Dagdag pa ng kagawaran, ang overall contribution mula sa export sa ekonomiya ay nabawasan dahil sa mahinang external demand. Ngunit tiniyak naman ng DTI ang patuloy na pagtugon sa mga concern ng Philippine exporters at stakeholders na mas maging competitive sa kalakalan. Inaasahang magbibigay pa ng dagdag na reliable source of energy sa mga Pilipino ang dalawang storage project na itatayo sa Luzon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Inaasahang magbibigay ng dagdag at reliable na supply ng kuryente sa bansa ang dalawang big ticket storage power projects na pinamuhunan ng Prime Infrastructure Capital Incorporated sa Luzon.
Pinuri at pinasalamatan naman ng Infra ni Department of Finance Secretary Ralph Recto sa ginanap na Green Lane Awarding Ceremony sa commitment nito sa pagbuo ng mga proyektong susuporta sa pangangailangan ng Pilipinas, lalo na sa pagkakaroon ng sustainable at reliable energy. Iginawad naman ng Department of Trade and Industry's Board of Investments o BOI ang Certificate of Endorsement sa Pakil Pumped Storage Power Project sa Laguna at Wawa Pumped Storage Power Project sa Rizal. Ang Pakil Project ay inaasahang magiging largest pumped storage power plant sa buong Asia na mayroong 14,000 megawatt hour per day at kayang makapag-regenerate ng 1,400 megawatt output capacity. Habang ang Wawa Project naman ay inaasahang magbibigay ng output capacity na 600 megawatts sa storage capacity na 6,000 megawatt hour per day. Sa taong 2030, inaasahang magiging operational na ang dalawang nasabing proyekto na magpapalawig sa renewable energy sa bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, nakatakda ring magtayo ng mga dagdag rin na bagong renewable energy power plants ang First Gen Corporation sa Nueva Ecija. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Planong magpatayo ng First Gen Corporation ng mga dagdag na bagong renewable energy power plants tulad ng ground-mounted at floating solar malapit sa hydroelectric power plant sa Nueva Ecija. Ilan sa mga kabilang dito ay ang mga solar panels at wind power o windmill na nakikita natin sa Ilocos Norte. Ayon kay First Gen Corporation Vice President Ricky Carandang, ang proyektong ito ay maaaring makapagbigay ng karagdagang 9 gigawatts ng kuryente hanggang sa taong 2030. Aniya, ang mga bagong power plants na ito ay magiging katuwang ng mga hydroelectric power plants sa Pantabangan Masiway Reservoir sa Nueva Ecija upang mag-supply ng kuryente sa lugar. Mula sa 132 megawatt charge ay inaasahan ng makapagbibigay ng hanggang sa 165 megawatt na siyang mas nagagamit ng nasa Central Luzon at kalapit na probinsya. Kasalukuyan ang nasa proseso ng pagpapasa ng mga kinakailangang kontrata sa pagpapatayo ng nasabing proyekto. Binabalak ding isunod ng korporasyon ang pagpapatayo ng mga wind projects for renewable energy sa pareho ding lokasyon.
Pinag-aaralan na ng Commission on Elections o COMELEC na gawin ng internet o online voting ang darating na 2025 midterm elections para yan sa mga botanteng Pinoy na nasa ibang bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Pinag-aaralan na ng Commission on Elections o COMELEC ang pagsasagawa ng internet voting para sa mga Pilipinong botante abroad para sa darating na 2025 midterm elections.
Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, pinili nila ang internet voting base na rin sa kahilingan ng mga OFW lalo na ng mga seafarer at marino na limitado ang pagkakataon na makauwi tuwing botohan. Paliwanag ng opisyal, madali at user-friendly ang magiging proseso ng pagboto na kasing simple lang ng paggamit ng mga social media platform at online banking. Mula sa 92 post abroad, mayroon namang 17 mga bansa na may internet restriction ang sinusubukang kausapin ng COMELEC ang gobyerno kung maaaring isagawa ang online voting. Tiniyak naman ng ahensya ang safety at security ng sistema na gagamitin.
Gagawin na ring digital ang paparating na Sharia Bar Exam ngayong taon ayon sa Korte Suprema. Paalala ng SC sa mga examinees, bawal magdala ng mga mobile phone at i-uninstall naman ang mga hindi kailangang software sa laptops para maiwasan ang mga technical issue. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Gagawin ng digitalized ng Korte Suprema ang 2024 Sharia Bar Examination sa pamamagitan ng computer program na Examplify. Ang Examplify ay isang secured computer-based program na naka-install sa laptop ng examinees para sa digitalized examination habang present pa rin sa designated local testing centers. Ayon sa Office of the 2024 Sharia Bar, lahat ng examinees ay kailangang magdala ng laptop para sa 2 araw na eksaminasyon. Batay sa pagsasagawa ng mga naunang bar exams, pinayuhan din ng Supreme Court ang examinees na i-disable ang lahat ng antivirus software na naka-install sa kanilang mga laptop bago kumuha ng pagsusulit. Samantala, nagpaalala ang Korte Suprema na bawal ang pagdadala at paggamit ng cellphones at tablets sa exam. Ang Sharia Bar Examinations ay para sa mga Muslim professionals na nais maging abogado sa harap ng Sharia Courts sa Pilipinas na gagawin sa darating na April 28 at May 2. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, sama-sama tayo, Pilipino.
Kukuha ng nasa 1,500 Pinoy workers ang isang Japanese firm na Sanyo Denki para sa gagawin nitong expansion ng Subic Freeport na nangangailangan pa ng karagdagang workforce. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Magha-hire ang Japanese firm Sanyo Denki Philippines Incorporated ng 1,500 manggagawa para sa 2.3 billion pesos na Subic Freeport Expansion Project. Ayon sa Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA, plano ng kumpanyang itaas ang produksyon ng uninterrupted power supplies, cooling fans, servo amplifiers, at stepping motors kung kaya nangangailangan ng karagdagang workforce para rito. Matatandaang isinagawa na ang blessing at inauguration ceremony para sa Phase 4 expansion ng proyekto sa Subic Technopark nitong Marso. Nagpasalamat naman si Sanyo Denki Philippines President and CEO Hirokazu Takeuchi, Chairman Nakayama at Director Koichi Uchibori sa SBMA sa ibinigay nitong suporta sa planong pagpapalawak ng Japanese company. Sa ngayon, may tatlong factory building na at isang technology center ang branch ng Sanyo Denki dito sa Pilipinas.
Target ng mabakunahan ng Department of Health ang higit 1 milyong mga bata sa BARMM region. Ito ay matapos ang naitalang biglaang pagdami ng kaso ng may tigdas sa bansa, partikular na sa nasabing rehiyon. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Aarangkada na ang malawakang bakunahan ng Department of Health laban sa tigdas sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ito ay matapos ang biglaang paglobo ng kaso ng tigdas sa Pilipinas na umabot na sa 2,661 at ang 1,481 dito o ang 77% nito ay nasa BARMM. Nasa 1.3 milyong mga bata ang target bakunahan hanggang April 12, nasisimulan sa Maguindanao del Norte, Lanao del Sur at Marawi City. Bukod sa 1 million doses ng bakuna para sa BARMM, bibili rin ng DOH ng panibagong 1 million doses ng measles vaccine para sa nalalabing bahagi ng bansa. Tatlong bata na ang namatay sa tigdas sa BARMM sa nakalipas na 10 linggo at 592 na ang naitalang kaso mula noong January 1 hanggang March 20 ng taon. Paalala ng DOH na nakamamatay ang tigdas dahil pinahihina nito ang immune system at nagiging vulnerable ang mga bata sa iba pang infectious disease gaya ng lung, brain and ear infections, diarrhea at pagkabulag. Hinikayat naman ni Ministry of Health Deputy Minister Dr. Zul Abbas ang mga magulang na pabakunahan ng kanilang mga anak laban sa nakakahawang sakit na tigdas at upang mapigilan ang pagkalat nito.
Pasado naman sa unang pagbasa sa Senado sa Thailand ang same-sex marriage bill. Kung sakaling papasa sa huling pagbasa ang nasabing batas o maisalegal ito sa Thailand, ito na ang kauna-unang bansa sa Southeast Asia na magsasalegal ng same-sex marriage. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pasado na sa unang pagbasa ng Senado ang panukalang batas na naglalayong gawing legal ang same-sex marriage sa bansang Thailand. Walang kaproble-problema na nakalikom ng 147 pabor na boto ang panukala, kasunod ng naging landslide vote din ito sa lower house. Ikinatuwa ito ng ilang LGBTQ members, lalo't kapag naipasa ito, ang Thailand ang magiging kauna-unahang bansa sa Timog Silangang Asya na magsasalegal ng same-sex marriage. Tatalakayin naman sa susunod na pagdinig ang pagpapalit ng mga terminong men, women, husband at wife sa marriage law na maging gender-neutral terms.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Kasabay ng Easter Sunday, masayang inanunsyo ng TV host actress na si Dianne Medina ang pagbubuntis nito sa kanilang second baby ni Rodjun Cruz. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating showbiz angel.
6 months pregnant na si Dianne Medina sa kanilang second baby ng aktor na si Rodjun Cruz. Nitong huling araw ng Marso, eksaktong Pasko ng muling pagkabuhay, idinaan ng TV host actress sa isang IG post ang pagbabahagi sa naturang good news na kanyang itinuturing bilang answered prayer. Kalakip ang ilang pictures flexing her baby bump kasama ang anak na si Joaquin at mister na si Rodjun, hawak ang isang ultrasound image, sinimula ni Dianne ang post sa mensaheng "Easter is all about celebration of new life." Kung kaya't kasabay daw nito ay kanila ring ipinagdiriwang at napiling ianunsyo ang kanilang paparating na little bundle of joy. Labis ani ang pasalamat ng mag-asawa sa blessing na ito at humiling na ipagdasal sila sa panibagong journey. Agad namang bumuhos ang mga komento ng pagbati para sa second baby ni na Dianne at Rodjun. Gaya ni na Alex Gonzaga, Yasmien Kurdi, Rocco Nacino, Andrea Torres, Carla Abellana, gayon din ang kapatid ni Rodjun na si Rayver Cruz at girlfriend nitong si Julian San Jose. 2019, nagpalitan ng matamis na I do ang dalawa habang sa sumunod na taon, isinilang ni Dianne ang kanilang first baby na si Joaquin. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pinag-aaralan ng COMELEC na internet o online voting para sa mga kababayan nating Pilipinong botante na nasa abroad. Malaking bagay ito lalo na sa mga OFWs at sa mga nagtatrabaho sa barko dahil sa limitadong pagkakataon na sila ay makauwi tuwing eleksyon. Makapagbibigay pagkakataon rin ito sa kanila na makonsidera ang kanilang boto kahit na hindi sila umuwi dito sa Pinas at makatipid rin, less hassle na rin para sa mga kababayan natin na nasa abroad. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan!
Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.